Ang puso, ito ang nagbibigay buhay sa atin. Ngunit alam mo ba na maraming Pilipino ngayon ang humihina ang puso dahil sa mga nakasanayang gawain araw-araw? Madalas, hindi natin agad napapansin ang mga simpleng ugali o pagkain na unti-unting sumisira sa ating kalusugan. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 dahilan kung bakit mabilis humina ang puso at kung papaano natin ito maiiwasan bago pa maging huli ang lahat. Sobra sa matatabang pagkain at kolesterol. Ang madalas na pagkain ng matatabang pagkain tulad ng karne, pritong ulam at fast food at processed foods ay nakakapagpataas ng bad cholesterol sa dugo. Kapag sobra ang kolesterol, nababara ang mga ugat na dinadaluyan ng dugo papunta sa puso. Dahil dito, mas nahihirapan ang puso na magbomba ng dugo at nagiging dahilan ng heart failure, stroke o atake sa puso. Pangalawa ay paninigarilyo. Ang sigarilyo ay naglalaman ng nikotina at carbon monoxide na direktang sumisira sa mga ugat at nagpapababa ng oxygen sa dugo. Ibig sabihin, kailangan pang magdouble trabaho ang puso para makakuha ng sapat na oxygen. Kapag tumagal, nagdudulot ito ng pagkipot ng ugat at unti-unting paghihina ng puso. Magiging second-hand smoke o usok na naglalanghap mula sa naninigarilyo ay delikado rin. Pangatlo ay labis na pag-inom ng alak. Ang sobrang alak ay nagdudulot ng cardiomyopathy, isang kondisyon kung saan humihina at lumalaki ang kalamnan ng puso. Kapag nangyari ito, hindi na kayang magbomba ng dugo ng maayos ang puso. Nagiging sanhi ang pamamaga ng paa, hirap sa paghinga at pagkahapo. Kahit pa paminsan-minsan lang, kung madalas o marami kang iniinom, unti-unti pa rin nitong sinisira ang kalusugan ng puso. Pang-apat ay kakulangan ng ehersisyo. Ang puso ay parang kalamnan din. Kapag hindi ito nagagamit, humihina kapag palaging nakaupo, nakahiga o walang pisikal na aktibidad. Bumabagal ang daloy ng dugo at tumataas ang timbang, kolesterol at presyon ng dugo. Sa kabaliktaran, kahit 15 to 30 minutes ng paglalakad o magaan na ehersisyo araw-araw ay malaking tulong para mapanatiling malakas ang puso. Panglima ay mataas na blood sugar. Ang mataas na asukal sa dugo ay sumisira sa mga ugat at nerbyo na kumukontrol sa tibok ng puso. Kapag hindi nakokontrol ang diabetes, lumalapot ang dugo at nagkakaroon ng fatty deposits sa mga ugat. Ito ay nagiging sanhi ng mabagal na daloy ng dugo, kakulangan ng oxygen at tuluyang paghihina ng puso. Kaya dapat iwasan ang sobrang matatamis at alagaan ang timbang. Pang-anim ay matinding stress at emotional na pagod. Kapag laging tensyonado, galit o puno ng problema, ang katawan ay naglalabas ng stress hormones gaya ng adrenaline at cortisol. Ito ay nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapataas ng blood pressure. Kung palaging nangyayari ito, napapagod ang puso at nagkakaroon ng irregular heartbeat o high blood pressure. Kaya mahalagang matutong magpahinga, magdasal at maglaan ng oras sa mga bagay na nakakapagpakalma ng isip. Pangpito ay mataas na blood Pressure o hypertension. Ang palaging mataas na presyon ay nagpapahirap sa puso dahil kailangan nitong magbomba ng dugo ng mas malakas kaysa normal. Sa paglipas ng panahon, napapagod ang kalamnan ng puso at humihina ang kakayahan nitong magpadaloy ng dugo. Ang untreated hypertension ay isa sa pangunahing sanhi ng heart attack at heart failure. Sobra sa alat. Ang sobrang alat na pagkain ay nagdudulot ng fluid retention o pananatili ng tubig sa katawan. Dahil dito, tumataas ang dami ng dugo at presyon, kaya mas napipilitang magtrabaho ng husto ang puso. Ang pagkain ng mga delata, instant noodles, chips at sausawan ay ilan sa mga pinagmumula ng labis na sodium na dapat iwasan. Pangsyam ay kakulangan sa tulog. Kapag kulang sa tulog, hindi nakakabawi ang katawan sa pagod. Nagiging hindi balanse ang mga hormones na kumokontrol sa blood pressure at stress. Kaya tumataas ang panganib ng heart disease at obesity. Ang tamang tulog na 7 to 8 na oras bawat gabi ay malaking tulong para mapanatiling malakas at maayos ang tibok ng puso. Pangsampu ay hindi nagpapatingin o nagpapabaya sa sintomas. Maraming Pilipino ang nagbabalewala sa mga sintomas gaya ng madaling hingalin, pananakit ng dibdib at pagkahapo. Kapag hindi ito napatingin agad, maaaring umabot sa mas malubhang kondisyon. Ang regular na check-up ng ECG at blood test ay nakakatulong para maagapan bago pa lumala ang problema ng puso. Ang ating puso ay tapat at nagtatrabaho araw-araw, hindi nagpapahinga, hindi humihinto, kaya nararapat lamang natin itong alagaan. Magsimula sa simpleng hakbang, umiwas sa bisyo, kumain ng tama, matulog ng sapat at maglaan ng oras para kumilos at magpahinga. Tandaan, kapag malakas ang puso, mas mahaba at mas masaya ang buhay.